Isang bagong space discovery ang mainit ngayong pinag-uusapan ng mga siyentipiko sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ay matapos madiskubre ng NASA ang pinakamatibay na ebidensya ng pagkakaroon ng buhay noon sa planetang Mars. Ang maliliit na spots na ito sa isang bahagi ng lupa sa naturang planeta ay ang pinakamalaking balita ngayon sa larangan ng astronomiya sa nakalipas na limampung taon. Kung ito ang magpapatunay sa teorya ng pagkakaroon ng buhay noon sa Mars, siguradong ito na ang magiging pinakamalaking discovery sa kasaysayan ng mga tao. Mapapalakas nito ang mga paniniwala sa mga extraterrestrial life, na siguradong magbubukas din ng panibagong yugto sa larangan ng space exploration. Pero ano nga ba itong nadiskubre ng NASA sa Mars at bakit ganoon na lang sila ka-excited dito? Gaano katotoo na ito ay senyales ng dating buhay sa planetang iyon? At posible rin ba na mapatunayan nito ang mga paniniwala na hindi lang tayo ang nag-iisa dito sa napakalawak at tila walang katapusang kalawakan? Yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito. Noong February twenty twenty-one nang maglanding sa kalupaan ng Mars, ang Perseverance rover ng NASA na tinawag nilang Percy. Layunin nito na maghanap ng bakas ng mga sinaunang mikrobyo sa naturang planeta. Ilang kilometro na rin ang nilakbay nito sa Mars upang siyasatin ang mga kalupaan dito. Hanggang sa mapadpad ito sa isang napakalaking hukay na tinawag na Jezero Crater, na naglalaman noon ng napakalawak na katubigan. Ang lupain dito ay napakayaman sa clay minerals, na mabubuo lamang sa pamamagitan ng presence ng tubig. Kung titignan nyo, ang mga sinaunang lawa sa ating mundo ay kadalasang nagtataglay ng chemical compound na perchlorate, na maaaring gamitin ng mga mikrobyo para sa kanilang metabolismo. Pinag-aaralan ng ating mga siyentipiko ang mga ganitong klaseng mikrobyo, kung kaya ba ng mga ito na makasurvive sa mga extreme environment. Ito ay upang malaman nila kung maaari din bang magkaroon ng buhay sa mga lugar sa ibang planeta na may kaparehas na kondisyon sa ating mundo. Ang trabaho ng Percy Rovers ay maghanap ng posibleng senyales ng buhay sa Mars, mangolekta ng mga pinakamagagandang sample ng mga Martian rock, at ipadala ang mga ito pabalik dito sa Earth. Isang araw noong July twenty twenty-four, habang binabaybay ang gilid ng sinaunang ilog na tinawag na Neretva Vallis, napansin ng kamera ng Percy Rover ang isang di pangkaraniwang tanawin sa naturang lugar. Dalawa sa mga equipment ng Percy Rover, ang Planetary Instrument for X-ray Lithochemistry or P I X L, at ang Scanning Habitable Environment with Raman and Luminescence for Organic and Chemicals o SHERLOC, ay nakadetect ng mga sedimentary rocks na gawa sa clay at silt.
Dito sa Earth, ang mga ganitong klaseng minerals ay mainam na tagapagpreserba sa mga mikrobyo at sa mga sinaunang life forms. Nang lapitan na ng Percy Rover ang mga naturang bato na tinawag ng mga siyentipiko na Cheyava Falls, dito na napag-alaman na nagtataglay ito ng mga organic compounds gaya ng phosphorus, carbon, at iron. Ang mga spots na ito sa naturang bato na tinawag ding leopard spots at poppy seeds, ay may sukat na two hundred micrometers hanggang one millimeter sa diameter. Na-detect din ng Percy Rover ang carbon-based compound sa naturang bato, at base sa tekstura at geochemical composition nito, pinaniniwalaan na dati itong nagkaroon ng contact sa katubigan. Para sa mga siyentipiko, ang kombinasyon ng organic materials, tubig, at iron, ay isang senyales ng pagkakaroon ng mga buhay na mikrobyo. Dahil dito, malakas ang kanilang paniniwala na taglay ng naturang bato, ang matibay na ebidensya ng pagkakaroon ng sinaunang buhay sa Mars. Isa pa sa mga natuklasan ng Percy Rover sa naturang bato ay ang pagkakaroon nito ng dalawang special na minerals, ang vivianite at ang greigite. Dito sa Earth, ang vivianite ay isang uri ng iron phosphate at nabubuo ang mga ito malapit sa mga ilog, kung saan ang mga mikrobyo gaya ng geobacteria ay nakakapag-metabolize gamit ang iron imbes na oxygen. Ang mga bakteryang ito ay kumokonsumo ng iron three oxide, at inilalabas naman nila ang iron two bilang dumi. Ang ganitong chemical reaction ay naglalabas ng enerhiya, na siya namang ginagamit ng mga mikrobyo para sa kanilang metabolismo. Ang ganitong proseso ay tinatawag na chemosynthesis. Kapag ang iron two na inilalabas ng mga bakterya ay humalo sa phosphate at sa tubig sa kapaligiran, dito na nabubuo ang vivianite. Ganito rin ang prosesong nangyayari sa greigite, kung saan nabubuo naman ito sa pamamagitan ng paghalo ng iron sa sulfide, na inilalabas din ng mga microorganism. Pero gaya ng inaasahan, maraming mga siyentipiko pa rin hindi kumbinsido. Para sa kanila, may iba pang paraan para mabuo ang mga naturang minerals, gaya ng volcanic activity. Ayon sa kanila, ang sulfide ay maaaring maging isang greigite kapag ito ay humalo sa mga volcanic gases sa ilalim ng karagatan. Subalit base naman sa pag-aaral ng mga siyentipiko, wala naman silang nakitang anumang bakas na mayroong dating bulkan malapit sa lugar kung saan nakita ang mga naturang minerals. Sa papel na ito na inilabas ng isang Mars research team, sinubukan nilang patunayan na ang mga naturang minerals ay hindi bunga ng mga proseso na gawa ng mga living organism. Sinimulan nila ang kanilang report sa isang null hypothesis, at masusi nilang pinag-aralan ang lahat ng posibleng dahilan, na walang kinalaman sa mga buhay na organismo. Pero matapos ang ilang buwan nilang pag-aaral, sinabi rin nila sa kanilang report na hindi nila ito napatunayan. Nangangahulugan lamang ito na para sa mga siyentipiko, ay mas matimbang ang teorya na ang mga vivianite at greigite na nadetect ng Percy Rover sa mga naturang bato, ay bunga talaga ng proseso na gawa ng mga sinaunang microorganism.
Pero hindi pa rin ito nangangahulugan na ang nadiskubre ng Percy Rover ay isa ng matibay na ebidensya ng pagkakaroon ng buhay noon sa planetang Mars. Lahat ng mga ekspekulasyong ito ay base lamang sa mga nalalaman ng ating mga siyentipiko tungkol sa biochemistry dito sa Earth. Ibig sabihin ay hindi natin maaaring isipin agad na ang isang bagay na nangyayari dito sa Earth ay automatiko nang mangyayari sa kaparehas na paraan sa Mars at sa iba pang mga planeta. Maaaring ito ay bunga ng isang uri ng biochemistry na hindi pa natin nalalaman, at posibleng nangyayari lang ito sa Mars at hindi sa Earth. Samantala, ang NASA ay maingat naman sa paglalabas ng mga report at impormasyon tungkol sa nadiskubreng ito ng Percy Rover. Ilang beses na rin kasi silang nagkamali tungkol sa kanilang mga hinala na mayroong nabubuhay noon sa Mars. Gaya noong nineteen seventy-six, isang eksperimento ang ginawa ng Viking Lander ng NASA, kung saan naglagay ito ng isang uri ng nutrients na may label na carbon fourteen sa kalupaan ng Mars. Kung meron mang mga mikrobyo sa naturang planeta, siguradong magre-react ang mga ito sa carbon fourteen at makakapag-metabolize ang mga ito upang makapag-produce ng carbon dioxide, na siya namang madedetect ng ating mga siyentipiko. At nakakagulat ang naging resulta dahil ganoon nga ang eksaktong nangyari. Excited na noon ang mga siyentipiko dahil sa kanilang pag-aakala na napatunayan na nila ang existence ng alien life sa planetang Mars. Pero noong two thousand eight, natuklasan naman ng Phoenix Lander na ang kalupaan dito ay napakayaman sa perchlorate, isang uri ng oxidant na sumisira sa mga organic materials at nagre-release ng gas sa tuwing naiinitan. Ang inakala noon na biological process ay isa lang palang simpleng proseso ng chemistry na nauwi sa maling pag-aakala. Noong namang nineteen ninety-six, mainit na pinag-usapan ng mga siyentipiko ang isang larawan ng maliit na meteorite na tinawag na A L H eight four zero zero one na nagmula pa sa planetang Mars. Ang batong ito ay tinatayang nasa four billion years old na ang tanda, at mula pa ito sa panahon kung kailan may tubig pa noon ang surface ng Mars. Nang suriin ito gamit ang isang electron microscope, nakita ng mga siyentipiko sa batong ito ang mga maliliit na structures na tila ba kahawig ng mga bacterial colonies. Agad itong pinagkaguluhan ng mga researchers at inakala din nila noon na ito ay isang napakalaking discovery. Naglabas pa nga noon ng pahayag ang dating U S President na si Bill Clinton tungkol sa bagay na ito. Pero noong twenty twenty-two, matapos ang mga masususing pag-aaral ay nalaman ng mga siyentipiko na ang mga naturang structure sa batong A L H eight four zero zero one ay walang kinalaman sa biological process. Bunga lang daw ito ng isang uri ng reaksyon sa pagitan ng tubig at bato na tinatawag na serpentinization. Nagdulot ito ng pagkadismaya sa ilang mga siyentipiko dahil isa na naman itong maling akala.
Ngayon, ang pinakabagong discovery ng Percy Rover na di umano'y nagpapatunay sa life existence noon sa Mars, ay talagang pinagtutuunan ngayon ng pansin ng ating mga siyentipiko, upang malaman kung ito ba ay totoo, o isa na namang itong false alarm. Isa lang ang tanging paraan upang makumpirma ang hinala ng mga siyentipiko, at iyon ay ang maipadala pabalik dito sa Earth ang mga sample na nakolekta ng Percy Rover. At dito na nga pumapasok ang Mars Sample Return Mission. Isa itong napakakomplikadong misyon kung saan tatlong magkakaibang spacecraft ang kinakailangan ipadala sa Mars. Nakumpleto na ng Percy Rover ang Phase one, at ito nga ay ang pagkolekta ng mga rock sample mula sa Cheyava Falls. Ang Phase two ay magsisimula naman sa paglanding ng isa pang spacecraft malapit sa kinaroroonan ng Percy Rover. Ito ang kukuha sa mga naturang sample at ilo-launch ang mga ito papunta sa orbit ng Mars, at doon ay kukunin ito ng ikatlong spacecraft na siya namang magdadala sa mga naturang sample pabalik dito sa Earth. Isa itong napakalaki at napakahirap na misyon, na tinatayang nagkakahalaga ng eleven billion dollars. Ang Mars Sample Return Mission ay unang in-announce noong twenty twenty-two, at ito ay nabuo sa pamamagitan ng pagtutulungan ng NASA at European Space Agency o E S A. Subalit ang misyong ito ay nahaharap ngayon sa financial problem, at walang katiyakan kung ito ba ay matutuloy o hindi. Dahilan na rin ito upang madelay ang misyon na nakatakda sanang gawin sa taong twenty thirty-three at inilipat ito sa taong twenty forty, bago ito tuluyang suspendehin. Sa ngayon, ang tanging magagawa na lang ng mga siyentipiko ay ang maghintay at umasa, na mamadaliin din ng kanilang gobyerno ang paglalabas ng pondo para sa naturang misyon. Ang pagpapadala ng mga sample mula sa Mars pabalik dito sa Earth ay talagang napakahalaga at nararapat lamang na maisakatuparan. Sa pamamagitan nito ay mas mauunawaan ng ating mga siyentipiko ang mga bagay na natutuklasan ng kanilang mga rover, na patuloy na naglalakbay sa mga kalupaan ng Mars. Malaki ang maitutulong ng mga ganitong klaseng sample, upang makumpirma ng mga siyentipiko kung nagkaroon nga ba noon ng buhay sa katabi nating planeta. Kung sakali man na mapatunayan na biological process nga ang pinagmulan ng mga naturang sample na nadiskubre ng Percy Rover, siguradong ito na ang magiging isa sa mga pinakamalaking discovery sa kasaysayan ng mga tao. Mababago din ito ang pagtingin natin sa Mars at sa iba pang mga planeta dito sa solar system. Imagine niyo na lang mga katropa kung ano ang magiging epekto nito sa curiosity ng mga tao. Siguradong maraming mga katanungan ang mabubuo na siyang magtutulak sa iba't ibang mga bansa upang palawakin pa ang kani-kanilang mga space exploration. Siguradong mas pagbubutihin pa ng ating mga siyentipiko ang kanilang mga pag-aaral sa kalawakan, upang patuloy na bigyan ng kasagutan ang isang tanong na matagal nang pinagdedebatihan.
Kung tayo nga lang ba ang nabubuhay dito sa napakalawak na universe? Kayo ba mga katropa, ano ang masasabi nyo sa pinakabagong natuklasan ng mga siyentipiko sa planetang Mars? Posible ba na ito na ang senyales ng pagkakaroon ng buhay noon sa planetang ito? Pakilagay naman ang inyong komento sa ating comment section, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe, kung bago ka pa lang sa aking channel. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.